H2wo, magbabalik daw next season. Dlar, balik MPL Indonesia, pero sa Dewa United? Secret weapon ng Geek Fam, to the rescue. Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong mga topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Sa kasalukuyang season, bagamat ito ang daan patungong M5, hindi pa rin maiiwasan na may mga nagpahinga o nag-skip muna, tulad nila ohmyveenus at Wise. At syempre, ganun din ang one of the big three na si H2wo. Ang tanong ngayon, magbabalik kaya sila sa next season? Meron kasing ilan na pagkatapos magpahinga eh hindi na talaga muling nakita. Pero si Koy mga tropa, abay mukhang desididong bumalik sa susunod na kabanata. Sa tanong kasi na kung may plano pa ba siya maglaro sa MPL, sagot ni H2wo na soon daw Lodi. Soon o malapit na. So mukhang next season, posible na siya'y ating makita. Pero teka, saang team naman kaya? Dahil kung sa RSG eh maganda ang laruan ni Irrad, kaya mukhang imposible na siya'y palitan. Maaari kayang bumalik si H2 sa piling ni Dogie? O baka naman gulatin tayo at mapunta sa di mo inaasahang team. Usapang pagbabalik na nga lang din. Isa sa mga kilalang free agent ngayon na si Dlar, eh mukhang magbabalik. Kaso nga lang, hindi dito sa MPL PH, bagkus sa MPL Indonesia. Kalat kasi ngayon ang mga haka-hakang baka sa Dewa mapunta ang The General Dlar, hindi rin naman malabong mangyari dahil ilang season ding nagstay si Dlar sa Indonesia. Kaya kung comms o language barrier lang ang pag-uusapan, eh yakang-yaka niya na yan. Sa panayam kasi ng GGWP Esports sa owner ng Dewa United Esports, nabanggit ang pangalan ni Dlarskie. Bagamat walang impormasyong inilabas ang owner ng Dewa, winika niya naman na may contact pa rin sila ni Dlarskie. Pero paalala lang mga tropa, ang aking mga nabanggit eh wala pang kasiguraduhan. Kumbaga, haka-haka pa lang. So just take it as a grain of salt habang naghihintay tayo sa mga opisyal na anunsyo. Narito na nga lang din tayo sa MPL ID. Talakayin na natin ang kasalukuyang playoff sa nasabing liga. Dahil hanggang ngayon, buhay pa rin ang takbo nila Baloy at Marky o ng Geek Fam. Hindi biro ang daang tinahak ng dalawa upang masungkit lang ang upper bracket finals. Sa laban kontra RRQ, magkasunod na Game 1 at Game 2 ang nakuha ng Kings of Kings. Kumbaga, do or die na sana para sa Geek Fam. Sa kasagsagan ng momentum ng RRQ, inilabas ng Geek ang kanilang secret weapon sa Game 3, The Solution Marky.
Ang naging susi ng Geek Fam para pigilan ang argasa ng RRQ. It's a sweep, mga tropa. Pinasarap lang pala ang laban. With a score of 3-2, nagawang pabagsakin ng Geek ang RRQ sa lower bracket. Ang ibig sabihin lang din nito, mga tropa, tapatang Geek Fam versus Onic ID ang ating makikita sa upper bracket finals. Pinoy imports na naman, Baloy, Marky at Kairi. Ops, teka tropa, bago mo i-close itong video na ito, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating hot topic. Anong masasabi mo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.